Hello, kamusta? Ako si Miguel at ito ang Comprehensible Tagalog Podcast. At ngayong araw, pag-uusapan natin yung turo-turo sa Pilipinas o yung mga street food. At yun, malaking parte ng cuisine ng pagkain Pilipino, yung turo-turo, yung mga street food. Kasi syempre makikita mo to sa iba't ibang parte ng Pilipinas. At bukod pa doon, sabi nila na makikita dito yung pagiging ingenious ng mga Pilipino kasi imbes na itapon yung mga iba't ibang parte ng hayop ay ginagawa itong street food. So kinakain pa din kaysa maging tapon lang, kaysa itapon, kaysa maging food waste, di ba? At yun, halos kahit saan sa Pilipinas, may iba't ibang klase ng street food. May makikita kayong iba't ibang nagbebenta ng street food. Pero pumili ako ng mga gusto ko at yung mga sikat at yung mga lagi kong nakikita sa Pilipinas. So, simulan natin. Yung una, yung isaw. Isaw. So, yung isaw, yung parang grilled, so ihaw na manok o baboy. Pero hindi lang yung manok o baboy, pero yung intestine ng manok o baboy. At nakamarinate yung isaw. So, yung intestine na marinated ng baboy o manok. At masarap to kasi ihaw. At yung texture niya medyo kakaiba kasi parang chewy yung texture. At mura lang, syempre. <laughs> At may iba't ibang sauce. Pero yung kadalasang sauce, yung suka. O yung suka na mayroong halong kung ano-ano. Yung susunod naman, yung balut. O yung bigkas ko, balot. Yung bigkas namin, balot. Yung balot, siguro alam ng mga banyaga kasi medyo sikat to. At yun, ito yung fertilized duck egg na kadalasan binibenta sa gabi. Kasi Mainit yon, yung masarap na balot, yung mainit. At yun, masarap kinakain ng mainit, yung sabaw, mainit. At yun, medyo controversial to kasi makikita mo yung parang yung embryo. At makikita mo yung embryo. So makikita mo yung parang yung mismong pato, yung mismong duck. Kaya yung iba, nandidiri sila, parang ayaw nilang kainin kasi nga makikita mo yung mismong hayop. Pero, syempre, kinakain mo din yung ibang klaseng hayop. Parang ganun din, di ba? Yung susunod naman, yung fishball at kwek-kwek. Fishball at kwek-kwek, yung makikita mong deep-fried na parang itlog, yung quail egg, yung kwek-kwek. Parang quail egg na mayroong orange na batter. So deep fried yun, yung fishball o squid ball. Hindi ko alam kung anong meron doon. Pero parang gawa sa fish paste, yung fishball. At yun, binibenta din ng nakatusok sa stick at deep fried. At meron ding iba't ibang sausawan. Pwedeng matamis, pwedeng maasim. At siguro ito yung pinaka sikat na street food na nakikita ko. Yung kwek-kwek, fishball, squid ball, at kikiam. Yun, ito yung pinaka sikat sa tingin ko. Susunod naman yung taho. Yung taho, yung matamis na parang mainit na silken tofu na mayroong arnibal at mga sago. Yung arnibal, yung caramelized brown sugar at may sago pearls. Yung sago pearls parang tapioca. At kakaiba yung taho kasi mayroong taho vendor. So mayroong nagbebenta. At sumisigaw sila ng taho. So sinisigaw nila yung salitang taho. At makikita mo na may dala-dala silang parang dalawang malaking silver na lalagyan. So mabigat yon. Kaya maganda din suportahan yung mga nagbebenta ng taho kasi masipag sila, naglalakad talaga sila sa iba't ibang lugar para ibenta yung taho. At kahit mainit, kahit umuulan, yun, makikita mo sila.
Susunod naman yung chicken feet o yung Adidas at yung Betamax. So, isa ding madalas binebenta bukod sa fishball, squid ball, kasama nung nagbebenta ng fishball at squid ball. Kadalasan meron silang Adidas at Betamax. Yung Adidas, syempre brand ng sapatos. Pero sa Pilipinas, yung Adidas, yung chicken feet. So siguro merong sense kasi yung Adidas sapatos. Hindi ko alam. Siguro <laughs> yun yung dahilan kung bakit Adidas yung pangalan. At yun, chicken feet lang na ihaw. At may parang skewered din, skewered. Nakatusok din. At alam ko meron ding marinate yung chicken feet kasi may ibang lasa. Hindi lang siya basta-basta ihaw, parang may dagdag lasa. At syempre mayroon ding sausawan. Yung Betamax naman, yung pork blood. So yung dugo ng baboy. At hindi ko alam ba't Betamax yung pangalan. Siguro yung hugis niya. Kasi yung hugis niya, siguro mukhang Betamax. Pero hindi ko <laughs> alam kung ano yung Betamax talaga. Pero yung hugis niya parang square o rectangle. At yung huli naman, yung turon. So yung turon ay matamis, parang lumpia, pero saging yung nasa loob. Minsan durian. At yun, ngayon may iba't ibang klase na ng turon, pero kadalasan saging. So deep fried na saging. At yun, madaming asukal at sobrang matamis. Pero masarap. Masarap ang turon. At yun ang mga kadalasang street food na nakikita ko sa Pilipinas. O yung mga turo-turo. Pero syempre marami ding ibang mas malusog na street food. Lalo na yung mga prutas. Kadalasan mga pinya. Pwede mong bilhin ng parang parte-parte lang. Meron din yung mga pakwan, yung watermelon. Minsan meron ding mangga. At syempre marami rin nagbebenta ng ice cream. Yung tinatawag sa Pilipinas na dirty ice cream. At yun, buko. May nagbebenta ng buko. Madaming iba't ibang pagkain sa kalye sa Pilipinas. At hindi pa ako nakapunta sa ibang parte ng Pilipinas, lalo na sa Timog. So, sa nakikita ko sa mga video, iba yung klase ng street food nila. Kaya sana masubukan nyo din yung iba't ibang klase ng street food sa Pilipinas.
Yun lang, salamat sa oras nyo. Merong transcript kung kailangan nyo. At merong Patreon kung gusto nyo suportahan itong podcast. Salamat at paalam.